Maalab na pagbati, Pilipinas! Welcome to another episode of ALAB Analysis. Ako ang inyong host, Edge Uyanguren mula sa Concerned Artists of the Philippines, humahalili kay Inday Espina Varona. Isang taon na mula nang ipatupad ang Republic Act 11934 o ang SIM Registration Act. Ito rin ang pinakaunang batas na pinirmahan ni President Marcos Jr. nang maupo siya sa Malacanang. Ayon sa mga mambabatas noon, makakatulong daw ang batas na ito para mabawasan ang krimen sa Pilipinas dahil nakapangalan na ang prepaid SIM cards. Pero one year after, parang naging mas malala pa ang mga text scams, phishing, identity theft, at iba pa. Pag-usapan natin ang SIM card registration sa episode na ito. Makakasama natin sina Ronald Gustilo ng Digital Pinoys at si RD Guerrero ng Agham Youth. Maalab na pagbati sa inyo, Ronald and RD. Unang tanong agad tayo, a year into the implementation of the SIM Registration Act, tingin niyo ba, Ronald and RD, nagawa ang kanyang intended purpose?
Well, malinaw naman, no? Ramdam din ng publiko na talagang hindi nakatulong o hindi nagampanan ng SIM registration law yung intensyon kung bakit ito isinabatas.
Nakikita din po natin yung mga frequency, no, over the past year. Gaano po dumadami yung mga data breach na sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. And mismo din po sinabi ng PNP is that dumadami din po yung tipo ng mga cybercrime. So we can't say for sure, no, na may nagawa talaga yung SIM registration law.
Nung kayo ay nag-oppose, no, sa SIM Registration Act noon, ano ang naging batayan ninyo? At ang mga batayang ito ba, after a year into the implementation, nangyari ba talaga ito?
Hindi natin to nakikita na solusyon doon sa pagkalat ng spam at scam text, no? At true enough, hindi naman talaga naging solusyon.
Nakita po natin, no, mula sa deadline ng SIM registration law, nakaabot lang po ng 68% yung mga total na bilang na registered na SIMs, no? At sinasabi po ng DICT ay isa po itong tagumpay. Pero paano po natin masasabing tagumpay kung 30%, no, o halos 50 million people ay na-disenfranchise? Hindi po yun tagumpay dahil syempre may karapatan po tayo sa komunikasyon, sa access sa impormasyon.
Ano ba talaga ang layunin ng SIM Registration Law?
Ito po ay talaga para sa profiling at surveillance po ng mamamayan, no? Makikita po natin na hindi naman po talaga siya epektibo sa pagtugon dun sa mga text scams po. Pero ngayon po, sa alam natin ay May pamaraan na po ang pamahalaan na kunin po yung datos nyo kung kailan po nila gusto, kung ano po yung profile mo, ano yung recent internet traffic mo, ganyan, yung SIM traffic mo. Nakikita po natin kung gaano kapahamak po talaga ito sa mamamayan, no?
Saan ba talaga napupunta lahat ng mga datos natin?
Sa SIMReg Law, nire-require po tayo mag-register po sa ating mga telco provider, no? So, maging Globe, Smart, Sun, kung ano man po. Tapos yung mga telco na po yun ay sila po yung nagsustore ng datos po natin. Required po silang mag-store ng ating lahat ng mobile traffic up to 6 months to 1 year. So effectively po, nakikita nila lahat ng ginagawa po ng SIM natin up to 1 year's worth of data po.
Laging sinasabi sa atin ng pamahalaan, kung wala ka naman daw tinatago, wala kang dapat ikatakot. Is this applicable to this law?
Kahit wala kang itago, pwede ka talagang mabiktima. 'Diba? So kahit na well-meaning ka or totally wala kang ginagawang <laughs> masama, pwedeng may mangyari sa iyong hindi maganda dahil pwedeng makompromise yung impormasyon na nakuha mo. Marami na tayong nakita ng mga inosenteng tao na napagbintangan ng kung ano-anong bagay dahil lamang sa nagamit yung kanilang identity, no? At itong batas na to ay ine-expose yung bawat isang nagrehistro sa ganitong klaseng sitwasyon.
How about ordinaryong mamamayan, mga manininda, mga magtatahong? May relevance ba to sa pang-araw-araw nilang buhay?
Oh, of course po, Sir Edge. Ang nakikita po natin na pahirap din po talaga ito sa ordinaryong mamamayan po, no? Nabanggit po kanina sa dami ng 30%, no, na hindi nakapagrehistro. Palagay po natin, ito yung mga nasa malalayong probinsya. At saka kailangan din po natin i-consider na hindi po lahat ay nakapag-transition na sa mga smartphones, etc. Nakikita po talaga natin na sobrang dami pa rin po na gumagamit mga keypad. Kaya sobrang reliant po talaga nila sa mga signal services, no? Hindi po sila maka-access ng internet o wifi. Kaya kailangan po talaga nila yung mga telecommunication infrastructures, no? Hindi talaga para sa lahat, hindi pang masa, hindi para sa mamamayan ang itong batas na ito.
So Ronald, back to you, no? Sinasabi niyo ba na palpak itong SIM Registration Act na ito?
Palpak talaga siya. Sa tingin namin, mas lumala pa nga in fact yung prevalence ng mga scam text, mga spam text after isabatas itong SIM registration law. Talagang lahat nagsasabi na nakakatanggap na sila at ngayon nag-intrude na din sila doon sa iba pang messaging platforms, no? Kagaya ng Viber, kagaya ng Telegram, kagaya ng Signal, nandiyan na rin sila. So talagang lumala.
RD, may nahuli na ba na scammer?
Nakikita naman po natin, no, paminsan sa balita na may nahuhuli po tayong mga scammer. Pero the fact exists, wala po talaga tayong recorded evidence na dahil po sa SIM registration law, may nahuli po tayong scammer. Hindi po talaga siya nakakapagtibay ng ating mga mechanisms na makapagprotekta sa mga scam.
Ronald, meron ba sa Digital Pinoys at saka sa Iba pang mga allied organizations ninyo na datos o reklamo na talagang patunay na dumami ang mga scams, phishing incidents?
Alarming rate na nga talaga yung dami ng mga insidente. Kasi yung mga scammers ngayon, nakapag-adapt sila doon sa sitwasyon after maisabatas yung SIM registration law. Lumipat sila ng mga platforms and at the same time, gumagamit ng mga portable cell towers yung mga scammers para makapagpadala sila ng mga text messages na pinagmumukha siya na galing siya sa mga reputable business entities or sa government. Halimbawa, nagpanggap na MMDA yung mga scammers, di ba?
Maraming salamat, Ronald and RD. Punta naman tayo sa ating segment na Masa on the Street para alamin kung anong tingin ng ating mga kababayan matapos ang isang taon implementation ng SIMReg Act.
Sa tingin ko po hindi po epektibo kasi may natanggap pa po kami eh. Di kung yung batas natin na tinupad ko epektibo eh, wala na sana yung mga scam-scam na yan.
Parang waste of time actually. Sinayang lang natin yung time natin sa pag-fill up ng form, then after nun, wala namang nabago dun sa pagpa-register natin. Ganon din, may pumapasok din na scam, may tumatawag din na hindi mo kilala.
Merong scam, tapos may hacker pa. Nasisync nila yung mga messages, ganon, lahat nagagalaw.
Welcome back to ALAB Analysis. Ako si Edge Uyanguren na humahalili kay Inday Espina Varona and kasama pa rin natin si Ronald Gustilo ng Digital Pinoys and RD Guerrero ng Agham Youth. Meron bang nakita kayong mechanism how to prevent, no, itong ganitong klase ng mga text scams or itong phishing na nangyayari? Meron ba sa batas na nagsasabi, provision na nagsasabi paano ito iwasan?
Sa kabuuan po ng SIM registration law, no, wala po tayong nakitang mechanism talaga na para mag-defend talaga mula sa mga text scam. Yung pinapatnubayan lang ng SIM registration law is that magagaranti kung yung SIM user talaga ay isang verified identity, pero ginagamit lang po ito para sa pagsustore ng datos ng mga telco para gamitin din ng mga iilan na makikinabang lang.
RD, nabanggit mo yung repository, no? Nako, gusto kong tanungin si Ronald, how do you feel about this, yung information natin lahat? Sila ang may full access sa lahat ng ito. Are there cases of breach or are there cases of violations nito?
Well, as of now, walang admission kung nagkaroon ba ng breach, nagkaroon ba ng leakage, di ba? Pero, but then again, hindi rin naman tayo 100% confident na safe talaga yung repository, yung mga database na create nila. Kasi lalo ngayon na yung sitwasyon na naging mas malala after the registration, may posibilidad, pero but then again, mahirap mag-speculate.
Dahil nabanggit nyo na lumalala, no, tumitindi yung mga scams na ito, may ginagawa ba ang pamahalaan to address all these complaints, to address all these scams?
May sinubukan pong ilabas na programa yung gobyerno na SIM check mo. So, ito yung mabilisang paraan para magte-text ka lang, tapos ilalagay mo yung number ng gusto mo i-verify kung rehistrado. Automatically, masasabi sa'yo kung registered yung number na ito. Pero hindi ito natuloy at saka pruweba lang ito na mismo yung pamahalaan ay hindi aware sa sarili nilang batas. Kasi hindi ito impormasyon na pampubliko. Yung SIM registration law in itself, data privacy breach na talaga siya.
Taking off from your point, no, ano ba talaga ang pwedeng mag-address nito? Kasi batas na siya eh.
Well, syempre, dun sa end ng mga consumer, ang kaya lang natin gawin ay mag-block at mag-report, no? Pero sa bahagi ng gobyerno, kung hindi i-repeal ng pamahalaan yung batas na to, eh dapat magkaroon ng honest to goodness talaga na audit nang sa ganun talagang makapag-introduce ng tamang mga mekanismo kung paano pipigilan yung pagkalat ng mga scam text.
Pero Ronald, who will do the audit?
Well, syempre, dapat talaga dyan, yung gobyerno, yung private institution, at yung mga grupo, yung mga cause-oriented groups, kinokonsulta rin talaga dyan. Kasi sa totoo lang, mahirap yung gobyerno tapos telco lang yung nag-uusap eh, di ba? Parang parehong may weakness yan eh. Sila nga yung magkasama dyan noong ginawa yung batas, sila yung magkasama nung ginawa yung IRR at hindi pa nila nakita itong mga kahinaan na to. Kahit pa sinasabi na natin, ang dami na nating nagsasabi sa kanila na, oh, ito yung problema dyan, eh, oh, ito yung mga pwedeng mangyari, pero hindi nila tinake into account yung mga sinasabi natin. At true enough, nangyari naman yung mga sinasabi natin eh. Pakinggan nila yung ating mga inputs nang sa ganun, talagang makapag-introduce din naman tayo ng mga meaningful na pagbabago dun sa batas. Kasi it's either baguhin mo yan or ibasura mo yan eh. Yun lang naman yung pag-uusapan dyan.
Sa punot dulo, nakita natin na hindi talaga siya epektibo. It's high time na makita din nila na kailangan talaga natin to i-repeal at magpasulpot ng ibang paraan na ipalakas pa ang ating data privacy. Yung sinabi din ni Sir Ronald tungkol sa mga telco, sa umpisa pa lang, no, sila mismo nagsabi na parang ayaw din nila tumulak sa SIM registration law. Pero dahil sa pilitan na tinulak at pinirma yung batas, hindi din epektibo yung implementasyon ng mga telco sa SIM registration law. 'Di ba? May pa-ibang reports tayo nakikita natin sa SIM registration law kung ano-anong datos na lang pwede nila ilagay sa online registration, kung ano-ano mga picture, kung ano ang mga pangalan, 'di ba? Tapos lumulusot pa rin siya. Kaya kailangan po talaga natin siya tignan sa lente ng mga aral ng mga eksperto at syempre yung mga users mismo, 'di ba?
Down to our final question, Ronald, ano ang panawagan ng Digital Pinoys isang taon ng implementation ng batas na ito?
Ang panawagan ho natin sa gobyerno, yung mamamayan na sumunod ho doon sa inyong pamimilit na kami ho ay magrehistro ng mga SIM, ginawa na ho namin yung parte namin. Marami pa nga hong mga scammer ang nakapag-maximize pa nga nitong batas na to. So pakiusap lang ho, panahon na ho para pag-aralan ho ulit kung itong batas na ito ba ay kailangan pa nga ho ba natin o hindi na ho.
Kailangan na po natin ibasura po ang batas na ito, and building off of yung sinabi po ni Sir Ronald, no? Kailangan po talaga nila gawin yung trabaho nila kasi kung pupunta po tayo dun sa ugat po nung bakit tayo may scam, no? Maraming po tao ay may pinanghahawakan na kaya nila yumaman ng mabilis kasi desperado po sila. Pang-ekonomiya talaga yung issue po na ito na kailangan po talaga natin tugunan pakagyat dahil hindi po yung mga batas tulad nito ng SIM registration law ang makakapag-ginhawa sa buhay po ng mamamayan. Mas lalo po itong pahirap at pahamak po sa atin, no? Kaya kailangan po natin to ibasura at kailangan din po natin maglabas ng order para ibasura na po yung ng mga telco ang nakastore na datos natin ng mga mamamayan nito.
Maraming salamat, RD Guerrero ng Agham Youth, at maraming salamat rin Ronald Gustilo ng Digital Pinoys. Maraming salamat sa inyong panahon.
Maraming maraming salamat din. Ingat tayong lahat.
Salamat po.
Imbis na tanggapin na palpak ang SIM registration law, pinipilit pa rin ito ng pamahalaan sa pag-aakalang kaya nitong ayusin ang batas sa simpleng pag-review ng IRR o paglunsad ng iba pang inisyatiba. Pero hindi malulutas ng ganitong band-aid solutions ang problema ng SIM registration law. Mismo ang batas kasi ang depektibo mula sa layunin nito hanggang sa epekto nito sa privacy ng mamamayan. Suma total, isang dagdag na tool ang SIM card registration para limitahan ang galaw o kilos ng mamamayan, tiktikan o manmanan at lalo pang pigilan ang malayang pamamahayag ng taong bayan. Muli, ako si Edge Uyanguren ng Concerned Artists of the Philippines, humahalili kay Inday Espina Varona. Thank you for watching ALAB Analysis. Para sa iba pang alternative news, follow us on Facebook, X, TikTok, and subscribe to our YouTube channel. Bisitahin din ang AlterMidya website for more stories.